Hi guys! Magandang araw! Ito na naman ako, ang inyong mananahing nanay, Charis. Kailangan natin maghanap buhay para naman may pampakain ng ating pamilya. Bago ang lahat, please, isubscribe nyo naman ako. Please don't forget to like and subscribe. Kung napindot nyo na, mag-umpisa na tayo sa ating usapan. Alam nyo ba guys, itong aking tinahi ngayon ay 14 seat talaga. 14 seat ang aking tatahiin ngayon. Tao lang to nag-order sa akin nito. Tinahi ko na siya kasi may marami pa akong order na darating kaya baka matabunan. Medyo matagal-tagal konti na to sa akin kaya kailangan ko na rin tahiin. Baka naman hanapan ako kung nasaan na. Ito lang ako magputol ng tela, ayan. Kasi ang hirap ko magputol ng tela, yung hindi pa ako expert, pero ngayon napaisip ko, inaaral ko talaga kung paano na wala ng ibang katimbang kasi ang hirap. Kasi lalo na yung mga anak ko nasa school na, wala namang akong kasama dito sa loob ng bahay. Yung asawa ko pagdating ng bahay, syempre papakainin ko pa. Naman pwede yan tumulong sa aking mga gawain dito kasi syempre pagod din siya. Kaya kailangan ko ding dumiskarte sa sarili ko. Mga anak ko, syempre busy din sa pag-aaral, kaya ako naman, ang inyong nanay mananahi, kailangan ding dumiskarte kung paano ko tahiin or paano tabasin ang tela na walang tama na maghawak sa ng tela. Kaya ayan, medyo mapadali ako nito kasi inayos-ayos ko talaga yan kasi mahirap talaga pagtabingi ang pagkatabas mo. Ako'y nahihirapan. Sa dami ba naman nito, 14 set to. Kaya habang nagtatabas ako, inayos-ayos ko muna yan kasi hirap talaga pag yun ay matabingi na. Maumpisa na tabingi ang pagkatabas, parang halos lahat na yan tabingi kaya kailangang ayusin talaga. Ba guys, malaking tulong din to sa akin, sa aking pamilya, sa aking mga anak. Tuwing may hihingiin sila, naibigay ko din lang kung uutangin ha na matagal bayaran or hindi babayaran, charis. <laughs> Oo nga, kasi hindi ko talaga to pinapautang kasi alam ko ang hirap talaga. Eh, yung puhunan ko nito is utang din, kaya kailangan ko ding magbayad. Di naman tayo mangutang, hindi naman din tayo magkaroon ng negosyo or ano, di ba? Kailangan din lakas loob, kailangan dumiskarte din tayo. Ang hirap kaya umaasa tayo sa ating asawa lang na wala tayong sariling diskarte. Kaya kailangan magtulungan. Kailangan dumiskarte ka din kasi para naman gumaan ang buhay. Lalo na sa sunod na taon, mayroon na naman akong college. Actually guys, yung isa kong anak, yung panganay, nakatapos na siya sa pag-aaral. Nag-Hong Kong ako, nung pagbalik ko galing sa Hong Kong, ayan, bumili kami ng tricycle. Yun ang hanap buhay ng aking asawa ngayon. At least, sarili na namin tricycle at hindi na kami mag-boundary. Medyo magaan-gaan na ang buhay, hindi na masyadong hirap kasi may araw-araw ng panghanap buhay. At saka kailangan ko ding aabagan ng paghahanap buhay. Hindi lang nakatunganga ka lang. Kawawa din naman ang asawa natin ay yun lang ang aasahan sa lahat, diba? Talagang kapos talaga, kulang talaga. Sa buhay driver, araw-araw may kita pero kapos. Paisip ko, malaki na yung magka-college na yung pangalawa kong anak, paano na ito? Walang hanap, Buhay ako. So kailangan ko ding dumiskarte. Sa awa naman ng Diyos, marami din ang nagpapatahi sa akin, lalo na sa mga kortina. Kortina lang talaga ang gusto ko. Talaga ang top 1 seller ko yung kortina. Kaya ayan, tuloy-tuloy ko na. Lalo na pag ipopost ko, ang daming nag-o-order sa akin, mga kapitbahay namin nag-o-order din. So, pag nakikita nila yung mga post ko sa FB ko, ayan, nagagandahan sila, ayan, nag-o-order din sila.
'Di ba?
More blessing, more order to comes. Kaya thanks God talaga. Sabi naman ni Lord, kailangan kang kumilos para tutulungan ka din niya. Binilang-bilang ko yan bawat isa, baka masobrahan kasi yung pagtabas ko. Kailangan ko kasi na 28 katabas ko ang gagawin ko.
Ko.
Curtains ang gagawin kong tatabasin dyan sa tela na yan. Tapos yung panggitna niyan is kulay brown. Mamaya-maya tatabasin ko at magsampol ako.
Ko.
Maganda naman itong kortina na to kasi yun, ito ang gusto sa nag-order sa akin eh. Yung kulay brown. Ang gitna nito is kulay brown na maganda ang kalabasan nito kasi iniisip ko baka kasi madilim sa bahay kasi 'di ba kulay brown ang gitna. Pero sana naman eh, maganda ang kalabasan. Mamaya-maya pag matahi ko na, i-vlog ko din, papakita ko din sa inyo kung anong kalabasan nito.
To.
Talaga sa pagtatahi, kailangan natin ng tiyaga. Sa totoo lang, minsan ang sakit ng katawan ko, lalo na pag umpisa pa lang. Naku, ang sakit-sakit talaga ng katawan ko. Pero sa katagalan, nasanay na rin. Sinasabi, kailangan talagang dumiskarte tayo para naman kumita at magkaroon ng buhay, hindi lang aasa sa ating pamilya, sa ating asawa na asawa pala. <laughs> Subaybayan niyo ako sa aking mga vlog. Sana tulungan niyo ako at tutulungan niyo ko rin kayo, <laughs> lalo na sa mga nagba-vlog dyan. Baka naman gusto ninyo, magtulungan tayo. Oo nga guys, bagong-bago pa talaga ako dito sa YouTube.
Oh.
Di ko pa alam, nag-ano pa ako, nagpapakilala pa ako sa mga ibang mga YouTuber. Gustong-gusto ko marami din akong kaibigan dito. Ito, magtatahi ako. Ito yung ano ko, sa umpisa yung vlog-vlog namin ng aking asawa. Pero sa tingin ko medyo okay siguro pag ganito kasi sabi ng asawa ko, pagod na daw siya mag-vlog-vlog kami. Gumawa ako ng paraan, humanap ako ng paraan na i-vlog ko na lang. Yun siguro ang pagtatahi ko na lang. Kasi pag inaano ko, pinipilit ko yung asawa ko, sabi niya pagod na daw talaga siya. Naman uunahin niya yung hanap buhay niya at hindi pa naman ako monetize dito. Sana makilala ako sa pagbablog ko. <laughs> Charis, nangarap. <laughs> Okay lang yan guys, kailangan din naman natin mangarap. Kailangan din natin ng positive lagi. Kasi malay natin, hindi naman natin masabi ang panahon, di ba? Malay natin, nakakatulong din natin to yung pagbablog natin, mamonetize tayo. O di ba, nangarap na naman. <laughs> Bang hindi mangarap na maging ano sa pagbablog, di ba? Kahit kumita ka lang ng konti, okay na yan, masaya na ako dyan. Pero mas lalo na pag malaking kita, charis! <laughs> Hindi pa yan tapos talaga, ang dami-dami ko pang ginagawa. <laughs> Ang dami ko pang gagawin. Kasi mayroon pang apat na bintana niyan. Pagkatapos ng 24 cut ko, o 28 cut ko sa kortina, yung apat na bintana naman, buti na lang naging sakto, nagtama yung tela kong ano, binili. Meron pang panlababo, o diba? Kaya ayan, talagang busy-busy ako. Alam nyo ba guys, nung isang gabi, 2:00 na ako nakatulog kasi hindi ko akalain na yung relo palang tinitingnan ko ay late na. Yun pala, 2:00 na pala. Nagtataka ako sa aking asawa ay bumaba na. Kasi bababa talaga yan ng 2:00 ng madaling araw kasi nag-aasikaso na yan para makabiyahe. Sabi, nagtaka ako, ba't bumaba na siya? Sabi ko, ba't ka bumaba na? At anong oras pa lang? 12:00. Yun pala, 2:00 na. Kaya ayan, ang resulta yan, na-injury ako kasi nalamigan yung hita ko. Yung sa kabila kong paa, o sa hita ko na pangpadyak na makina. Doon nalamigan. Siguro sa ano ko, sa kakapadyak ko kasi nagtatahi din ako ng umaga eh. O diba, kayod kalabaw ang inyong nanay mananahi. Charis! Then sinasabi ko sa inyo, kailangan naman natin talagang dumiskarte. Kailangan dumiskarte sa buhay kasi mahirap talaga pag nakatunganga ka lang at wala kang kita. O diba, bawal magmarites kaysa magmamarites ka dyan sa labas. So kailangan ka din kumita sa loob ng bahay. Charis! Mga guys, hindi naman talaga mawawala yung ating pagkamarites minsan. <laughs> Pero minsan hinahatiran na lang ako dito ng kamaritisan. <laughs> O ayan, kailangan kong tupiin, ayusin para hindi naman magusot. Ayan, iniisa-isa ko na yan pagtupi, tapos ano, sabay bilang-bilang na rin kung tama na ba ang ano. Pero alam ko talaga hindi pa, kulang pa talaga yan. Kaya kailangan kong tupiin at ayusin para pagtahi ko, idiretso-diretso na at hindi magulo. Kasi alam nyo ba guys, pag mananahi ka talaga, ang hirap pala ang bahay magulo. May naman tila nga nagkalat.
Gulo.
Ayan, minsan alam nyo ba, minsan hindi na ako makapaglinis ng bahay or ano. Pero sinisikap ko naman paggising ko na ayos-ayusin ang bahay, asikasuhin na yung mga kalat, diba? Buti na lang nakakatulong din sa akin yung anak kong bunso. Ayan, ginigising ko na yan siya tuwing 10:00 ng ano, 10:00 ko siya ginigising. Alam nyo ba guys kung bakit? Kasi natutulog siya 2:00 na.
3,
Minsan kasi yung nahumaling din siya sa paglalaro niya at saka nag-study talaga siya at sa mga activities sa school.
4, 5, 6,
Eh, kailangan daw niyang tapusin.
9, 10,
Kaya ayan, pinabayaan ko na rin minsan may kasama siyang laro.
11, 12,
Siguro parang hindi siya aantukin pero talagang nag-aaral siya.
14,
Bibilangin ko na, binibilang-bilang ko yan kung tama ba.
15,
Kasi yung tela ko is tamang-tama lang talaga. Mayroon pa kasi pang lababo niyan eh. Tapos apat pa na pinto, o di ba ang dami talaga. Kaya more blessings to comes talaga. Kaya sabi ko kay Lord, thank you Lord na hindi mo ako pinabayaan.
26, 27,
Kasi minsan talaga napanghinaan ako ng loob.
28,
27 lang.
Naisip ko, bakit kaya ganito Lord?
28,
Bakit kaya ang hirap ng buhay?
8.
Kasi minsan naisip ko, bakit walang pera? Bakit ang hirap kumita? Kasi bago pa lang ako nito nag-ano na naman magbalik panahi. Dati kasi huminto ako kasi medyo napapagod.
Isa na nato pagtahi tapos
Kaso lang naisip ko talaga, pag hindi ako kumilos, wala talagang mangyari sa buhay. Tayong mga nanay, kailangan natin talaga magsipag, magsipag sa ating buhay.
Kaya ipagitna.
Ang gitna niya yung kulay brown, pero medyo dark talaga. Pero Nag-iisip na talaga ako kung maganda ba talaga to.
Brown na brown naman ito. Hindi naman ito ang brown inano.
Sana magustuhan to ng aking customer. Pero ito naman talaga pinili niya, yung dark brown. Siguro yung bahay nila is kulay white dun sa loob. Pag kulay white kasi sa loob, pag dark brown, pag ganitong kulay, mas maganda talaga to. Ayan, magtabas muna ako ng isang partner lang kasi gusto ko talaga na may sample yung pag
Ibang brown. Hala! Boy! Delikado dyan, boy.
Ba't ako?
ano ko. Tatahiin ko muna ang una, yung i-partner ko dyan, yung isang set niyan para maganda makikita ko kung maganda ba talaga siya tingnan.
Ako nga. Ibang brown, no?
Sana maganda ang kalabasan kasi syempre gustong-gusto ko din yung customer ko masatisfy din at
Maganda naman eh.
Ganda ba?
magustuhan din niya yung ano tahi ko, di ba?
Hmm.
Ayan, tinatabas ko na, inaano ko na, nagugupit lang ako ng isa dyan para maya-maya ay tatahiin ko, maya-maya iba-vlog ko din sa inyo, charis.
Testing ko lang tong ano.
Kaya kung gusto niyo sundan ang
Bagay.
Ha?
journey ko sa pagtatahi, andito lang ako.
Isang ano lang.
Pwede niyo akong i-search, Mayor at si Mayora.
Isang tabasan lang.
So,
Bakit Mayor at si Mayora? Kasi yung vlog ko talaga, kaming dalawa ng asawa ko noon. Kaya gustong-gusto ko kasama, ang tawag ko talaga sa asawa ko is si Mayor.
Saan yung gunting?
Kaya ayan, ang tawag na lang din sa mga tao sa akin, Mayora. Kaya ayan, naging ganyan na. Kasi game na game yung asawa ko sa pagbablog. Kaya sabi ko, mag-vlog tayo. Eh, minsan pahirapan mag-ano kasi pagod na nga daw siya, ayaw na daw niya. Kasi 'di ba, na ano kami, <laughs> ayaw na daw talaga niya. Minsan nadadala ko din naman siya, eh, minsan namimiss din niya ang pagba-vlog. Kaya minsan, andyan kami, andyan yung mga patawa namin, nakikita nyo yan. Pag gusto ninyo, sundan nyo lang yung mga patawa namin.
Ang bagal ko.
Minsan nakakatawa, madami nagsabi, nakakatuwa daw, pero mahirap talaga maghanap ng mag-isip ng content. Kaya ito, nag-change content na lang ako, nagtatahi na lang ako. Yung mga makapanood sa aking mga vlog, mag-order din sa akin ng kurtina. <laughs> Malay natin, magugustuhan ninyo ang aking mga ano tahi. Simpleng kurtina lang naman, hindi naman ako nagtatahi ng masyadong mahirap tahiin na kurtina. Simple lang, pang mahirap lang din, pangmasa na ano na kurtina. Mura lang to, madali lang naman to tahiin.
Wala yung gunting.
Hindi naman kamahalan yung ano, yung tela niya, kaya mura lang din binibigay ko. Hindi ako nagpapatong ng mataas talaga. Talagang nasa tama lang kasi syempre yung pagod ko, yung ano ng tela, yung puhunan, kailangan din naman natin kumita din konti, kahit konti lang, pero wag mo masyadong mahalan.
Yes, nawala ang gunting.
Natabas ko na yung kulay brown, tapos mamaya-maya tatahiin ko na
Testing ko lang.
okay naman.
siya.
Ito na.
Maya-maya-maya, hiwalay na rin yung vlog ko niyan. Habang nag-ano, ayan, nagluluto muna ako ng ano, pusit kasi medyo nagugutom na ang aking tiyan. <laughs> O, di ba? Madaming ano ng inyong nanay, mananay, ang daming diskarte sa buhay, ang daming <laughs> trabaho. Trabaho pala. Yan lang, hanggang dito na lang. Maraming salamat.